Oh, hindi!
Oh. Oh!
Hindi!
Ano, hindi, nakatayo.
Hindi, wala na!
Nakatayo na!
Scripted talaga yan!
Ano, hindi? Ano eh?
Ah, wala na! Ano, dyan na, nagduda na talaga!
Ay, hindi, yan scripted.
Wala! Scripted na! Hindi, yan!
Tubig ang laman. Ay, ito ay nakatayo nga eh.
Ba't ka na tayo? Ay, buwang ka! Hindi!
Oh, ay, hindi pwede.
Bawasan yan! Hindi ba magsilbi yan?
Hindi pwede. Hindi mo din bawasan.
Wala ay pati tubig na...
Good vibes at masayang buhay lang mga idol, at welcome po kayo sa aking munting channel. Ako po si Zai makakasama nyo. Magtawanan na tayo, pero bago po yan, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating mga idol. Ayan, Bemaks TV. At syempre po sa aking maliit na channel, Idol Zai. Eto na po ang ating reaction video.
Ay, sos! Ano na naman?
Oy, madali naman to.
Madali!
Ganyanin ko lang kapag tumayo, eh, punasan kita ng uling sa mukha.
Oh, tignan mo!
O,
Madali lang pala eh, no?
Oh!
kapag hindi naman makatayo, eh, punasan mo ko ng uling sa mukha. Kaya nga eh, madali lang.
Oh, may ako.
Oh.
Mag-try lang.
Oh.
Wala man. Oh, ay, oh, oh ba?
Ayun. Oy.
Mag-try lang. Mag-try lang, sabi ko mag-try lang.
Ano na try? Na, oh, sabi mo mag-try.
Ba't ka magpunas ka agad?
Eh, hindi naman hindi ko nag-try.
Try man, alam mo yung try, take two yan. Take two. Oh.
Oo nga naman, practice lang, no? Practice lang.
Hindi. Ako ang nagsabi mag-try lang.
Tumayo na yan.
Mag-try lang muna.
Oh, sige.
Ikaw na pag-game sa'yo.
Oh.
Boto.
Magulang talaga to si Kuyang Bemaks eh, ha?
Maganyan ka agad.
Eh, tumayo na yun eh.
Bilis mo mag-ano. Ako! Play!
Oh.
Ang ka ha?
Oh.
Bate, dalawahin eh.
Hindi pwede dalawahin, isa lang. Oh,
Oh.
Ay, hindi!
ayun.
Oh.
Oh, oh, bakit iganyan mo?
Oh, sabi, ang sabi kanina, punasan ang, ay, punasan kapag nakatayo.
Dong, Ay! Makinig ka dong! Oh, ba? Ang punasan nga! Hindi, yun dong, magkunti lang.
Oh, anong magkonti?
Ganyan lang, dong.
Eh, yabang punas na.
Iganyan mo lang.
Yabang punas na.
Bakit iganyan
Kaldero talaga to ha. Puwet ng kaldero, no? Mauting talaga, oh.
mo?
Oy!
Bakit mo iganyan?
Eh, ganyan.
Teka lang!
Eh, ganyan.
Ang sabi ko, magkunti lang!
Oh.
Ba't mo iganyan?
Oh, eh, sabi ko, punasan.
Buang ka? Ah, ikaw! Hindi ako!
Ang sabi ko, punasan.
Ako!
Oh, ikaw. Ang sabi ko, punasan eh.
Ano?
Hindi ikaw. Oh.
No, nagtayo na sana yun.
Eh, hindi.
Kinuha mo ka
Tayo na sana, malas.
agad eh. Buang-buang ka.
Nakaganyan, nakaganon pa yun. Hindi naman yun nakatayo. Kaya nga ako na.
Oh, hindi!
Oh!
Hindi!
Ano, hindi, nakatayo.
Hindi, wala na!
Nakatayo na.
Scripted talaga yan!
Ano, hindi? Ano eh?
Ah, wala na! Ano, dyan na, nagduda na talaga ako!
Ay,
Good vibes talaga mga idol. Ito yung idol natin na Bemaks TV. Pag ito na pinanonood ko, good vibes lang. Tawanan lang tayo dito.
hindi, yan scripted.
Wala! Scripted na!
Tubig ang laman.
Hindi, yan!
Ay, ito ay nakatayo nga eh.
Ba't ka na tayo? Ay, buwang ka! Hindi!
Oh, ay, hindi pwede.
Bawasan yan! Hindi ba magsilbi yan?
Hindi pwede. Hindi mo din bawasan.
Wala ay pati tubig na kasama na!
Hindi
Yung mukha ni Bemaks, oh.
Oh, hindi pwede.
Hindi naman magsarili yan.
Hindi nga pwede bawas.
Ako lang niloko mo dito eh.
Oh, ano niloko? Hindi kita niloko dyan.
Ako hindi.
Tubig ang lagay. Oh, tubig.
Grabe ako.
Oh.
Ako ha?
Oh.
Magtingin ka maigi.
Oh, magtingin. Oh.
Parang ano, wala na talaga yan eh.
Anong wala?
Oh.
Oh. Kaya nga ginagawa eh.
Duda talaga ako nito, Dong.
Kung
Bakit dito lang banda yung tubig?
sinong makatayo, yan.
Dapat puno ang tubig, Dong.
Hindi yan makatayo pag puno.
Oh, duda. Wala talaga. Ako.
Oh, sige, ikaw.
Tignan mo maigi, Dong.
Oh.
Tignan mo. Titig mo
Ito na, gagawa na naman ng ano to, mandadaya na naman to si Bemaks mga idol ha. Panoorin nyo.
talaga ang mata mo, Dong. Dito.
Eh, tingnan ko nga maigi.
Kung saan magpunta, Dong.
Oh.
Titigan mo talaga, ha?
Oh, titigan ko.
Oo, titigan mo maigi kay... Ako na ano ko na yung strategy.
Titigan ko nga. Oh, titigan ko nga.
Nakita ko na yung strategy niya.
Ah, nakita. Oh, sige.
Ah!
Oy!
Nagtayo! Ay! Oh, no.
Hindi mo pa ginanon.
Kahit i-replay mo yung video!
Oy!
Huwag ka hindi!
Ang gulang talaga.
Hindi pwede. Oh! Oy, bakit dalawa?
Oh!
Oh, dalawa yan.
Oh, siyempre, paano ako makabawi na?
Oy, hindi pwede yan.
Hindi, ay, bahala ka.
Alright mga idol, good vibes po talaga itong ating mga idol na Bemaks TV. No? Huwag niyo po kalimutan ha, mag-subscribe po kayo sa kanila, no? At syempre po sa aking munting channel, Idol Zai. Isang subscribe lang mga idol ay sapat na po yan at malaking tulong po yan sa aking munting channel, no? Hanggang sa muli mga idol ha, good vibes lang at masayang buhay ha. Hanggang sa muli, mag-ingat po kayo at mabuhay ang mga Pilipino. <laughs>